Manny Pacquiao, Errol Spence Junior at Terence Crawford. Sino kaya sa kanilang tatlo ang best welterweight ngayon? Pag-usapan natin yan mga pare koys. Welcome to Sports, Sports Manda. Mahirap mag-assume kung sino talaga ang masasabi nating best welterweight boxer sa pagitan ni Pacquiao, Spence at Crawford. Himayin nga natin ang mga naging huling laban ng tatlong kampiyon sa one hundred forty-seven pound division. December five, twenty twenty, sa A T and T Stadium in Arlington, Texas, nadepensa ni Errol Spence Junior ang kanyang unified W B C at I B F welterweight title kontra sa dating two-division world champion Danny Garcia. Ang laban ay ang kauna-unahang pagsampa ni Spence sa boxing ring ngayong taon at ang kauna-unahan din niyang laban matapos ang malagim na car accident na kinasangkutan ng boksingero. Maganda ang ipinakitang galawan ni Spence. Ginamit niya ang kanyang jab para makontrol ang bakbakan habang patuloy na pinipressure si Garcia. Makaraan pang twelve rounds, panalo si Spence via unanimous decision. Dalawang judges ang umiskor ng one hundred sixteen one twelve at ang isa naman ay one seventeen one eleven. Sa panalong ito, napanatili ni Spence ang kanyang Unified W B C at I B F Championship belt. Kaya dalawa sa apat na major titles sa welterweight division ay kasalukuyang suot-suot ngayon ni Errol Spence Junior Ang tanong, si Spence na nga ba ang best welterweight ngayon sa mundo? Maaari na siya nga dahil sa hawak niyang dalawang titulo, pero hindi natin pwedeng isang tabi ang dalawa pang kampiyon sa dibisyon na ito. Una ay ang undefeated W B O welterweight champion Terence Bud Crawford. Impresibo ang pinakitang laban ni Crawford kontra sa dating welterweight champ na si Kell Brook noong nakaraang Nobyembre. Maagang tinapos ni Crawford si Brook via fourth round T K O para mapanatili ang kanyang W B O Championship belt at malinis na kar-
And that's it. And there's that big exchange that after that, I mean, Kell Brook was just
Andyan din ang ating pambansang kamao na may hawak na W B A welterweight belt at matagal-tagal na ding nabakante sa laban. Huling sabak ni Pacman sa boxing ring ay noong pang July two thousand nineteen kung saan ipinakita ng ating idolo ang mala Back to the Future performance upang manalo via twelve round split decision at makuha ang W B A welterweight championship kontra sa mas malaki at mas batang si Keith Thurman.
Boxing's pride of the Philippines, the ageless wonder, the one and only Manny Pacquiao!
Masasabi natin na sina Manny Pacquiao, Errol Spence Junior at Terence Crawford ang Big Three pagdating sa best welterweight division ngayon. Pero sino nga ba sa kanilang tatlo ang masasabi nating best of the best? Kung ako lang eh, syempre si Pacquiao kasi Pinoy tayo. Ngunit sa iba, isa itong mahirap na katanungan. Isa-isahin natin ang pinagkakatiwalaang website para sa welterweight rankings. Ayon sa ring T V dot com, nangunguna sa listahan si Errol Spence Junior, pangalawa si Terence Crawford at pangatlo naman si Manny Pacquiao. Ayon naman sa Transnational Boxing Rankings Board o T B R B, number one si Errol Spence Junior, number two si Terence Crawford at number three si Manny Pacquiao.
Iba naman ang pagkakareglo sa listahan ng E S P N para sa welterweight division. Nangunguna dito si Terence Crawford, sumunod si Errol Spence Junior at pumangatlo naman si Manny Pacquiao. Sa madaling salita, ang tatlong boxing websites ay nagkakasundo kung sino ang top three best welterweight sa kanilang mga listahan. Sa ngayon, mahirap matiyak kung sino sa kanilang tatlo ang masasabi mong pinakamalupit na welterweight hanggat hindi sila naglalaban-laban. Si Pacman ang masasabi nating may pinakamatagumpay na boxing career sa kanilang tatlo. Si Manny ay ang nag-iisang living legend sa boxing history at ang kanyang mga nakalaban ay wala sa kalingkingan ng mga nakaharap ni Spence at Crawford. Sa edad na kwarenta y dos, nakakabilib na may hawak pa ding championship belt si Manny na patunay lang na nais niya pang manatili ng matagal sa sports. At kung tatalunin ni Pacman ang isa sa dalawang batang kampyon, masasabi nating si Pacquiao na ang greatest boxers of all time. Sino sa tingin nyo ang magandang makalaban ng ating pambansang kamao? I-comment lang ang inyong sagot. Salamat nga pala sa inyong panonood at sa mga kumpare at kumare natin saan man sa mundo. Mabuhay kayo! At kung nagustuhan nyo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe na din para updated kayo sa mga bagong videos natin.